Welcome to Singapore Hub. Nakalayo kami, guys, ng aking alagang aso. Dito kami nakapunta. Napaiba yung way namin ng aking alagang aso. Ang layo namin, ah. <laughs> Xena, where are you going? Why we are here? Huh. Di ko alam kung saan kami lulusot. Oh, nandito na kami sa ano. Ang tanong, <laughs> allowed bang aso? Nandito na kami sa Kallang Stadium, Nicoll Highway, guys. We're here in Nicoll Highway. Hopefully, dogs is allowed. Charots. Maraming worker. Kaya dito kami napadpad. Doon tayo sa ano, looban, baby. Kasi napadpad tayo din eh. Dali. Dito tayo sa loob ba? Kaya kung saan-saan na kami napunta. Din eh. Halika na. Oh, di ba, guys? Halika dito. <laughs> Arena Park. Nandito kami sa <laughs> Arena Park, Coates Bay na. Hindi namin alam kung saan kami lulusot. Stadium na 'to eh. May lusutan naman doon sa ano yata to. Tabing dagat. Pero I'm not sure yet. Wait, wait, wait. Darling, this way. Dito tayo. Parang napalayo yata kami ni Sinang. <laughs> Hindi namin alam kung saan kami lulusot.
Pati si Sinang. Hindi alam kung saan pupunta. Yung pala sa kabila yung ano, Kallang MRT. Dito naman sa kabila, Mountbatten MRT. Aray! Yan. Hindi kami pwedeng pumasok sa loob. Ay, naku! May mga guard. Doon tayo sa kabila. Gusto tayo. Dito tayo sa kabila. Ano naman? Dito tayo. Ay. Napadpad naman kami dito sa ano, Arena. Nicoll Highway. O, di ba guys? Napalayo kami <laughs> ng aking alagang aso. Come on, darling. Nagwalwal yung mag-auntie. Hopefully, we are allowed to walk in here. Doon tayo sa ano. Bagsak namin nito sa ano, sa Stadium. Dali. Stadium ang bagsak natin. Di tayo dyan pwede. Dito pa pwede sa kabila. Di tayo pwedeng pumasok dyan din eh. Yan. Naku. Dito na kami guys sa Stadium Drive. Nicoll Highway. Kaya hindi namin alam kung saan kami lalabas. Okay. Kung saan-saan naman na kasi kami napadpad ng aking alagang aso.
Ayan, pasok tayo. Kasi hindi natin alam kung saan tayo lalabas. Pag nakita na natin yung way out, saka tayo. Aray ko. Happy, happy. Dito kami pala sa highway. Yes. This way, darling. You're not there. Come on. Come on. Ayan guys, yung Kallang Stadium. Nandito kami sa ano, labas. Out of entrance ng ano, car park. Ayan yung car park ng Kallang Stadium. Entrance lang. So, nandito kami sa highway. Ay, yung bus stop sa kabila. At napa walwal kami ng lakad ng aking alaga. O, diba, charot? Okay, hopefully makakapasok kami sa loob. Nari susu. Yan, guys. This way, darling. This way, darling. We go this way. Come on. Come on, come on, come on, come on. Come on. Hurry up. This way, come on. Papunta kami sa Kallang Wave Wall. Ah, diba? Charot. Pag pumunta ka sa kabila naman, Kallang MRT Station. May sinusundan kang arrow sa ano, sa floor. Ayan siya, guys. So, ayan. So, dun sa papunta sa kabila naman, pag yung kulay pula, nagaringking-king yung aking aso, ayan yung arrow niya. <laughs> At yung <laughs> aray ko. Ay, yung aso ko naman. Ay, liga rin eh.
Ayun, may mahaba-haba tayong tatawirin, Xena. And hopefully makapasok tayo dyan sa loob. Kasi mahaba-habang car park. O, di ba guys? Napunta naman kami din eh. Di naman kami siguro mawawala ng aking alagang aso pag susundan namin yung arrow. <laughs> Kasi nga hindi kami naglalakad din eh. Sa kabila kami naglalakad. Ngayon lang. Wait, wait. Okay, we cross. I know, I know. Tsaka, itong alaga kong aso medyo takot sa daan. Hindi tayo pwede pumunta dyan, anak. Matitrespassing tayo dyan. Sundan na lang natin din eh. Malapit na rin kami guys makarating sa aming patutunguhan ng aking alagang aso. Aray! Xena! This way, this way, this way! Yes! Lapit, lapit na. Ayan yung Kallang National Stadium guys. Nandito kami sa likod. Ito. Ang problema, hindi kami pwedeng basta-basta pumasok. Baka mamaya hindi allowed yung aso dyan sa looban. So, dito lang kami sa labas. Magwalwal. O, diba? Kaya, nandito kami sa Welcome Singapore Sport Hub. Kaso lang dito kami sa labas. Ayan guys. Nakalayo kami ng aking alaga. Aray. Hold on, Xena. Okay guys, update ko na lang kayo pag kami nakarating sa aming patutunguhan. Bye! See you next time sa aming pagwawalwal ng aking alagang asong si Xena Marie. Xena! Bye guys! You say bye-bye, baby! You say bye-bye! Bye!